Please watch my overtime works videos.
Saan yan? Galing yan. Ay, ito yun yung ano.
Ano, dati na yan? Ah, yan, oh. Yung binunot niya sa supply.
Tama na, sir. Okay na kami.
Mamaya tawagan ko yung ano, tawagan ko mamaya yung Tammy o Powery. Kung may stock na sila.
Ayaw na namin, sir. Mabuburo kami rito sa powerhouse na yan. Yung mga strip, nandito na tayo sa powerhouse sa ulan na yun.
Ah, na, ganun talaga. Pero malaking bagay yung mga report na yun. Kung may talagang nagputukan na yung mga ano niyan, tapos Yung mga transformer sa poste, magputukan yan, laking bagay, nandito tayo. No? Tingnan mo yung ano, picture ko dun sa baha talaga. Walang tao, walang ano. As in baha lang. Pinicturean ko lang ngayon, pero kita mo, <clears throat> kulang-kulang 1,000 ang views. Yung lubog lang ng baha. Pa 600 na yata yung views to. Walang salitaan yun ha. Walang salita. Picture lang. Yan ang pwedeng lagyan ng
Baba mo muna duct tape ko. Silip pa.
hirap yung maglagay na nakatingala eh. May paparating daw na ano, na contractor, G-Burns. Oo, doon kay Marcoleta. Di ba yung bumili pa sila ng ano? Yung bumili pa sila ng isang unit? Yun yun eh. Yung G-Burns ang ano nun eh. Pina-coordinate niya, no?
Ano yun, dito nga sa may ano, Torbid, bagong gawa din ng ano.
Hindi.
Buti nagpa-install ng ano yun, sariling aircon. Walang ano yun, supply. Dati warehouse natin to. Buti nagpa-install ng ano yun, sariling aircon. Tapos binago. Binago yung ano tol. Di ba salamin yun? Binago, para daw kasi ang aquarium. Pag dadaan ka, mamimili ka ng babae.
<laughs>
Parang aquarium talaga. Oo, yung tipong mamimili ka kung sino gusto mo dun.
Binabago.
Yung ba yung sa may pababa, papuntang Telecom, di ba?
Hindi.
Yung ano, sambahan ng Muslim, di ba? May salamin din doon. Tape yan para hindi lumaglag. Ay, hindi bumuka. Pero nakataob naman yan, di ba? Suportahan lang para hindi bumuka. Ang ganda na tignan yan. Kung may square diffuser sana, tayo na ang ganda ng finish.
Naglapat na. Maganda kasi masikip eh, no? Oo, hindi basta-basta talaga mahuhugot. Ramdam mo, hindi basta-basta. Puta, <laughs> ano. Ako na magdala. Thank you for watching.